Mga Kabombo Caster Nation, mapayapa daw ho sa pangkalahatan ng barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon sa kabila ho ng ilang mga naitalang insidente ng mga karahasan. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, walang karahasang nangyari may kinalaman sa lokal na halalan sa 365 na lugar na inilagay sa ilalim po ito ng red category. Subalit nagulat anya sila na nangyari ang insidente ng karahasan sa mga lugar doon ho sa Nunungan sa Lanao del Norte at Butig, Lanao del Sur na wala ho sa red category. Sa kabila ho nito, maliit na porsyento lamang daw ang naitalang pagkaantala ng halalan at maituturing anya itong matagumpay. Sa kasalukuyan pang inilabas na wala pang inilalabas na eksaktong datos ng voter turnout ang Commission on Elections. Subalit, una nang sinabi ng opisyal na inaasahang aabot ito ng 70 hanggang sa 75%.
Samantala, inanunsyo naman ng isang poll watchdog na ang mga nawawala pong pangalan sa listahan ng mga botante at pamamahagi ng mga sample na balota ay kabilang po yan sa mga hamon na sinubaybayan sa pagsasagawa po ng barangay at Sangguniang Kabataan elections. Sinabi po ni Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV National Coordinator na si Dr. Arwin Serrano na sa pangkalahatan ay mapayapa ang mga botohan sa kabila ng mga nabanggit na issue. Anya, may ilan lamang na naiulat na mga insidente ng pagtatangkang mangampanya sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga sample na balot at leaflet na naglalaman po ng mga pangalan ng mga kandidato na ipinagbabawal. May mga insidente pa rin anya na ang ilang mga botante ay hindi mahanap ang kanilang mga pangalan doon po sa listahan niya ng mga botante. Ayon pa kay Serrano, may mga nawawalang pangalan dahil may mga botante na inilipat sa iba't ibang voting centers dahil sa reclustering at bagong tatag na voting centers. Una nga rito, nasa mahigit 250,000 ng mga boluntaryo mula sa may Parish Pastoral Council for Responsible Voting ang na-deploy upang subaybayan ang pagsasagawa ng barangay at SK election at tulungan na rin ang mga botante.